Yo, what's up mga cottage? Magandang hapon po sa ating lahat. Yan, so, andito naman po tayo sa itong Roxas Extension sa may Quezon Boulevard. Yan. So, makita naman po natin mga cottage yung kanilang ginagawa. Ayan. Na, siguro mga ilang araw ngayon mga cottage, bubuhusan na yan. So, bago ang lahat, kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe mga cottage. Yan, at maraming maraming salamat. Yun, oh. Kailangan pa palang lagyan dito sa siding niya mga cottage, no, ng hulmaan para talaga mabuhusan na. Shout out kay sir. Yan, oh. Vlog ko ah. Yan, oh. Ay sir, salamat. Yan. So, yan mga cottage, oh, na ano lang ginawa dito. Dito may butas din mga cottage. Yan. At yung mga bakal na napakarami mga cottage. At isa rin sa mga kuan ko ay yung napakalaki, napaka dikit-dikit po yung mga bakal mga cottage. Siguradong napakatibay ng pagkagawa. So saludo ta sa mga ganitong mga contractor mga cottage kasi nga po hindi po tinitipid yung mga materyales sa paggawa nitong box culvert. At itong daanan na rin mga cottage, ha. Ayan. Eh, nag-video ako. <laughs> Ayan. Ayan mga cottage, oh. So, ayan, abangan na lang natin sa itong pagkuhanan niya, pagbuhos na niya para mataas na yung kanilang magawang box culvert. Ay. <laughs> Yan yung mga kabahayan dito. Ay, kita na po ninyo mga cottage. So dyan po yung dulo sa kabilang gilid. At yung sa kabila naman doon banda mga cottage. Oh. Ay. Ay. So dito banda mga cottage ay na ibaon na pala nila yung mga pilote. So magtutuloy-tuloy na yan hanggang doon. Ayan, shout out sa mga bata. Ay, shout out. <laughs> Yan ah. So may isang bahay pa yan dyan na tatanggal. Ibang-iba na talaga dito banda mga cottage. Okay, shout out. Saan na siya nakuan?
Oh. Buslot.
Buslot. Yan mga cottage oh, na tamaan daw ng pero nagya po siya yung mga kandriya. Nagya po yung mga kandri boss. Nagya po yung aga sa mga uban. Ah. Sige no.
Ay ko sa trabaho.
Ah, bitaw no. Kano sa lang na igan?
Ganyan.
Ah, ganihara dayon na. So yun mga cottage oh, naigo natamaan daw sa parang nagkuan siguro sila, naghukay sa ubos ano. So naghukay sila para po itong box culvert ay itong old na box culvert ay makukuha. Tapos papalitan kasi ito ng malaking box culvert. So yun nga po ay tinamaan po yung connection po ng tubig dito. Ayan, oh. So dyan na po yung pinakagilid po niya mga cottage.
Ora ya gislat. Meron pa gislat.
Ah, kana.
Daud. Dating South Lake.
Ayan na. So ito mga cottage.
Mabang adyo. Dating na sa
Ayan. So punta na tayo doon sa may dulo na sa Coastal Road. Ito nga Roxas Rotonda rin. Ayan. So punong-puno ng tubig dito. So kanina lang po daw to natamaan mga cottage.
Si Pale na yun. Pale, wala ko libo pale.
So yun mga cottage, andito na tayo sa kanilang ginagawang paliko na po ng mga cottage. So bumalik lang po tayo dito. Ayan. Kasi galing po tayo doon sa may Davao River. So dinaanan lang po natin mga cottage <laughs> para isang puntahan lang talaga sa isang araw. Yan. Yan. So yan mga cottage, oh, yung kanilang nagawa na. Nung pumunta po tayo dito ay wala pa ito. Ito nga line canal. So ngayon meron na po. Tapos dyan po yung para pa sa gilid naman sa plant box niya yung kanilang ginagawa. Ay boss. Eh. Boss Aliod. Yan oh. <laughs> Yan. Yan, shout out kay sir. <laughs> Ya, musta ang kwan ninyo diri gapon na gabi?
Ah.
Musta ang kwan sa paglinog gabi? Okay ra?
Ah. Diyan na eh, nang gawas ay.
Nagawas gyud.
Tayo ay. Dito mga ako sa gawas bigla Ah.
Nagawas gyapon sila.
Ay ba makagawas kay katong mayo awa.
<laughs> Nakatulog gyud.
Tulog ay.
Maski nga to kakusog tapos balik-balik katulog gyapon.
Kusog ay. Kusog kayo ang linog diri.
Lagi no.
Murag linog ko tukod.
<laughs>
Murag ka na linog nga.
Pero wa kay na epekto nung dalan no, wa kaya to na unsang diri sa coastal road no?
Murag wala ba sa ingon salon?
Wala no.
Wala. Diya lang mga butang sa mga department store ato.
Bitaw no. May nangatagak ba?
Agak ito kayo bantayan.
Mao gyud.
Kusog ato kalinog.
Pila ka
Kuha no, 6.7 man nata diri ah. 7.7 sa Surigao.
7.7 oh. Grabe no, 7.7 sa Surigao.
Kusog dito ah. Yan mga cottage. Plant box. At dito naman. Lapad lagi diri di ano boss no walid no?
Oh. Kaya ng busa rin ni ba? Ano na siya? Napano di ari.
Pero batang kaya pag plant box dira dili na. Wala na no? Lapad man, napakalapad po dito mga cottage so sa kabila. Wala yung plant box diri boss no, wala na. So diretso na buhos.
Wala lagi ano yung dito pag bumalik sa tuwas man.
Simintuhan. Yan mga cottage. Araw po ng linggo ngayon ay nagtatrabaho pa rin sila. Wala pong rest day, rest day. Kasi yun nga po, malapit na po yung 25 December. Napakalaking tulong din ito ngayong sa araw po ng linggo na nagtatrabaho sila. So nagmi-mix sila mga cottage para po sa <laughs> naghakot ng mix na simento.
Hakot kami ng balas.
Yan. So yung daloy po ng tubig. So kanina yun ay ipakita natin. So dito po yan dumadaan hanggang doon po sa dulo. So doon din mga cottage, so gumagawa din sila. <laughs>
Ah, natagpasa.
Ano ba? Tingnan ako na. Tanawa. Tanawa. Ay, agi rin ko na to.
Yan o, ganito po kabilis nila tinarbaho dito mga cottage. Dati wala pa yan. Ngayon ay sa plant box na sila.
Shout out kay Concepcion.
Yan, shout out kay Concepcion daw. <laughs>
Concepcion, wag ka na yung asawa.
Yun. Hindi mo tugas yan yun.
Yan o. So may gani wala noon sa ninong kwan sa paglinog gabi, wala na kwan ng mga sa plant box no, wala na, wala siya na tarog.
Wala man po.
So ganito mga cottage, sa ganito po katibay na yung paggawa po nila ng plant box. Kahit dito mga cottage, wala namang mga naapektuhan daw dito sa coastal road. Yan. Sa lakas po ng lindol kagabi.
Ito mga bayot nga nag-inom.
<laughs> Kapit na, plaster agad oh. So ito mga cottage, mga hindi na to abot ng isang taon siguro, tapos na. Dito banda. Sobrang laki ng pinagbago. So dito kapag na tambakan ng lupa tapos naipatag, yan, napakaganda na yung tingnan. Yan o. So pinailan muna nila ng ito, yung takip bago po nila itong gilid. Bago po nila binuhusan. You know, kahit doon sa unahan mga cottage, pinatag na rin nila. No? Maganda na po tingnan. So yun nga po yung mga nakakalat po dati ay kanila nang tinanggal tapos naipatag na dito. Maganda sana may drone kaso wala tayo niyan mga cottage. Yan o. So kaya napakabilis mga cottage kasi napakarami po nila. Oh. So tatlo po sila mga cottage.
Tubig. Okay, may tubig. Okay, may tubig. Okay.
Yun o. John! <laughs>
Isa man to?
Tubig. Tubig sa.
So yun, at ito yung mga malaking pagbabago po dito sa may Roxas, sa ginagawang Roxas Rotonda. Yan. So, you know. So yung mga nagtatrabaho dito mga cottage, so meron doon. So yun nga po yung sinabi ko dati na kanya-kanya po yun sila ng naka-assign. Yan. Pinasilip lang natin mga cottage. Hindi lang po tayo masyadong mga nagsasala.
Idol.
Oy sir, shout out sir. Yan, shout out kay sir. Yan. Yung mga cottage, ito na po yung makita natin dito sa Roxas Rotonda sa may Barangay 31. Yan. So napakalaking pagbabago na po yung mga nakikita natin yan. May mga napatag na. Yan. So dito banda, kaya pala hindi pa nila sinirado sa paggawa kasi yun nga po ito. Ano sa gagapon ra isang adlaw, no? So in-operation pala nila. So nilagyan nila ng harang para kapag malakas po yung alon, hindi maapektuhan dito. Yan. So maliit lang po yung harang mga cottage. So saktong-sakto lang po dito. So yan, tatanggalin po yan nila lahat pagkatapos nito. Yan. Tapos dyan banda ay may sasarado yan. So yan o, shout out sa mga bata diri oh. Ayan oh. <laughs> Yan.
Dapat pala kami, i-follow nyo si Titotanz TV.
Yan. So salamat. So ayan, hanggang dito lang mga cottage. Maraming maraming salamat at hanggang dito na lang.
Mga trabante, mga pisot.
Yan, at papaalam na po ako.
Mga kami guard, pisot.
So FWs natin dyan, mega mega shout out.
Trabante, pisot. Tanan sila pisot.
Yan. Bye bye na.